Hindi lang yung saging. Eto pa guys. Napakaraming patola. Ito yung isang klase ng patola guys na walang palikpik. Ito yata yung patola ng Tagalog. And then guys, syempre, itong nakakatawa talaga guys. Oh. Nagbalot si nanay ng saluyot. <laughs> Saluyot. And then, ano to? Alokbati to guys. Alokbati to. <laughs> So, yun lang yung spelling niya. Alubati. Alokbati. And then, talbos ng kamote. Ito guys ay dahon ng malunggay. At ito guys, alam niyang mahilig ako sa tanglad. Lagi akong naglagay ng tanglad sa sabaw ko. Ayan oh. Tanglad. And then, ito pa guys. Kangkong. Talbos ng kangkong. At may konting talbos ng kamote. O, di ba guys? Sagana na naman ako sa gulay. Diba? So, dahil binigyan niya ako ng ano, mamaya, bibigyan ko siya ng lansones kapalit ng kanyang gulay at mangosteen. Ayan, nandito si nanay eh, kaya ayan ipapakain natin sa kanya mamaya. Bilang kapalit ng mga gulay na dala-dala niya. O, ayan guys. So, ayan guys. Thank you for watching. Purga na naman tayo sa gulay nito guys. So ngayon iisipin ko kung anong luto ang kailangan kong gawin dito sa mga to. Nung nakaraan, pwede natin gawing ukoy yung kangkong, di ba guys? Pero ito, pwede natin ensalada, yung talbos ng kamote. And then yung alokbate, ang paborito ko. Sarap sabawan. Tapos lagyan ng tanglad. Kasama ng saluyot. Tapos parisan natin ng isda, di ba guys? Pritong isda. Solved na solved na yung ating tanghalian o hapunan. So, yan lamang guys. Thank you for watching and good morning. Tara nang magkape. Bye-bye!